Eh, eskwela na si Biboy, oh. Hi. <laughs> Mga manok ni kapatid ko. Ayun, oh. Ah. Ganda ng paa, oh. Look, buang. <laughs> Ah. Ah. Nakauli na jud. <laughs> Ba, nagkaon pa ng isa. Bilis, kaon.
Init naman.
Ay, ihaw tayo ng manok, guys. Ay, ihaw. Ano ba yan? Sinabawan pala.
Kasi magkuha sa mga.
Isa, mga pang ano, ginahin, pang sabong.
Oh.
Ito lang yung ano namin, guys, oh, lutuan, guys, oh.
Oh, isa ka dala.
Kahoy, guys, kahoy. Sana mag-viral tayo.
Pag, ala, sa'yo na kayo.
Ito pala yung bahay namin, guys. Yung papa na po. <laughs> Dito pala yun sa amin. Ayan, may mga pabo, guys. <laughs> Yung baboy ng papa ko.
Eh, hindi na kabuhi.
Dili mo ko eh, gawas.
Kana naman din gamay, may magawas oh. Tara, zoom zoom. Sila video.
Nangingitlog, guys, nangingitlog ay. Nagagalit pa yata. Okay.
Di ba naman sa?
Kanina ba to? Kanina sa ni?
Ang mga baboy ni Papa.
Apa yung itlog daw?
Dami ng mangingitlog na ano. Ostrich. Ne?
Hmm?
Ostrich ba to?
Pabo.
Oh, pabo. Ostrich.
Pabo.
Di ba lalaki pa yan?
Hmm?
Langka guys, no? Boko.